Ay, nako. Ang hirap ng ganito. Mag-isa kang makipaglaban. Wala akong maturuan sa aking mga anak dahil puro babae. Pero kailangan kong matuto sila sa kung paano makipaglaban. Siopaw! Monay!
Bakit? May ginagawa ako.
Asan yung ate mo?
Di ko nga ni alam.
Halika nga dito, anak.
Wait lang.
Dali. Halika rito. May gusto akong sabihin sa'yo, anak.
Ano na naman yun?
Gusto kong matuto ka sa pakikipaglaban.
Paano ako makikipaglaban? Di naman ako lalaki, babae ako, tsaka di ako marunong magsuntok ko.
Anak, kailangan mong matuto kahit na babae ka. Para pag sa lumapit man ang panahon at tadhana mo na nandun ka sa bingit ng gulo, kailangan madepensahan mo ang sarili mo.
Papa, pagka ikaw kasi yung nagtuturo, hindi naman ako natututo.
Oo nga, anak. Hindi ka nagiging seryoso pag nagtuturo ako. Pero huwag ka mag-alala. Meron akong isang estudyante na napakagaling na ituro ko na sa kanya ang lahat.
Sure ba ba, Papa? Baka hindi yun lalaki, ah.
Oo. Lalaking lalaki yun.
Baka bakla yun.
Macho. Hindi, anak. Macho at magaling makipaglaban. Aysin! Aysin!
Bakit po, sir?
Ito yung estudyante na sinasabi ko. Lahat ng alam ko.
Sigurado ka ba, Papa? Yan, estudyante mo?
Oo, anak. Lahat ng alam ko na ituro ko na sa kanila. Kaya huwag kang mag-alala.
O sige, Papa.
Tuturuan ka niya. Ha? Aysin, ikaw nang bahala.
Okay.
Turuan mo siya ng boxing.
Sir.
Ng lahat ng pakikipaglaban. Naintindihan mo? O sige, sige. Turuan mo na siya at ako'y magwawalis muna, ha?
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body is so sweet, sweet, sweet. Invite me come,
Ano yan?
Please, please.
Okay, ha? Very good.
come, come. It's all I want to eat, eat, eat. Tell your mama,
Ano yan? Oh, very good.
tell your daddy, tell the bitches that you know you heard about me. Uh-huh. Tell your mama, tell your daddy, tell the world.
Ano yan?
Ganito ba yun?
Are you from Harlem? Lick your arms and legs.
Oh.
Magaling, magaling.
Papa, sigurado ka ba matututo ako dito?
Matututo ka dyan. Magaling yung estudyante ko na yan. Lalaki-lalaki. Halika, tindig mo. Patingin yung tindig mo. Ayan, oh. Oh. Makisig yan. Kaya huwag kang mag-alala dyan.
Shit. Uh-huh. That slice of king is it your girl sick? Uh-huh. I got a brush, give me a wall and I sit. Uh-huh. Don't need no air, I sit down there till I.
Ha! Ano ginagawa mo?
Sumasayaw.
Ang sabi ko, turuan mo ng pakikipaglaban. Ba't may... Ay, siya, oh my eye. Ba't may ganun-ganun ka? Dapat ganyan lang. Huwag yung, ay, shining on my eye. Ay, ay. Bakla ka ba? Ha?
Ano yan? Sa'yo, Papa?